Sa awareness lang, gusto ko lang i-share yung experience ko using my Alipay or kahit na Octopus card ang gamitin mo, da, sa akin is Alipay. So that time, may appointment si Lola at saka nag-M T R kami ni Lola at hindi ko na successful na na-scan yung Q R code nung paglabas namin. So too late na na-check ko na hindi pala nagbawas dito. So sabi ko sa sarili ko, ay mamaya na lang pagbalik, i-scan ko ulit. Then lesson learned, do that time ko lang talaga nalaman na may multa pala talaga yung kapag lumagpas ka sa loob ng M T R or hindi ka nakapag-scan ng iyong Q R code or hindi ka nakapag-tap ng card mo pag-exit. Pag once lumagpas ka ng one hundred fifty minutes ay may charge na po yan. Kaya yun, dahil sa two hours akong hindi nakabalik, ay nearly three hours dahil nga may appointment si Lola. So, in-inform ko yung staff na hindi pala ako nakapag-scan ng aking Q R code, hindi pala siya successful. Hindi ko yun namalayan guys, ang pag-akala ko talaga is na-scan ko. Hindi ko yun namalayan dahil sa tulak ko si Lola sa wheelchair. So sabay din makalabas rin ako. Kaya yun, lesson learned talaga na hindi pala talaga okay na magstay ka lang or magstay ka sa loob ng M T R. Kailangan mag-exit tayo within before mag one hundred fifty minutes. Otherwise, ma-charge po tayo. So that's all <laughs> guys. Lesson learned. Thank you so much for watching.